Tinolang manok for tonight's video. Dahil nga masama ang pakiramdam na Ate Katey nyo, gusto kong humigop ng sabaw. Alam niyo kung bakit sumama yung pakiramdam ko? Nakshuta mga te! Dumating na naman yung mga bills dahil nga magkakatapusan na naman at heto, tingnan nyo!
Guys, kakarating ko at ito bumungad. Magkakatapusan na naman kasi. So, darating na naman lahat ng bills ng Ate Katey nyo. Puta. Magkano na naman kaya ito? Tignan natin. Ay, nako. Sana naman walang ichimang. Sakit sa ulo kapag isang lapad. Grabe yung bills. Oo, tatlong lapad. Ay, sixteen thousand na naman!
Ay nako, ang ate nyo napatulala na lang talaga dahil sa laki masyado ng aking gas. Gas pa lang yan guys, at ang aking mga bills dito ay umaabot nga ng tatlong lapad mahigit sa isang buwan. Tapos yung bayad ng apartment ko, tatlong lapad din. Ay talaga naman mapapaiyak ka na lang talaga sa laki ng bayarin dito sa Japan. Kaya heto, napaluto ang Ate Katey nyo ng tinola. Ay, naku naman talaga. Hindi nga sana ako magluluto ngayon guys, pero syempre dahil nga gusto ko humigop ng mainit-init na sabaw at dahil nga dumating yung aking order na papaya, ay siya, sabi ko nga lutuin ko na, baka masira pa yung papaya at mabulok, sayang lang. Pagka nag-crave nga ang Ate Katey nyo ng mga Philippine foods, no, nag-order talaga ako guys, kahit medyo mahal siya. Pero kapag ka hindi naman pasok sa budget ko, ay hindi talaga ako nag-order, tinitiis ko. Pagtsatsagaan ko yung mga nakikita ko sa may supermarket, yun lang talaga yung aking mabibili. Yung gulay kasi sa supermarket dito guys, paulit-ulit lang, minsan nakakasawa na din. Kaya nga 'di ba, ang sarap talaga mabuhay sa atin dahil nga kapag sa probinsya ka ay talaga naman, pipitas ka lang sa gilid o kaya sa bakuran o sa kapitbahay, meron na, may mauulam ka na. Eh dito ay Diyos ko, lahat bilhin mo at pagkamahal pa. Tapos yung gulay nga nila dito guys, yung mga common lang, repolyo, broccoli, mga ganun-ganun lang, talong, kung ano lang meron. Yun talaga nabibili lang normal supermarket. Unlike sa atin, 'di ba? Merong mga talbos ng kamote, merong pwede mong igulay yung langka, yung mga ganun yung gusto ko, tas laing, o 'di ba? Ang sasarap ng mga ganun pagkain. Ay naku, kailan kaya ulit ako makakatikim ng ganun? O baka may magpadala pa sa akin dyan, nakakahiya naman. <laughs> Hehe. Salamat! Ay nako, napadaldal na naman ang Ate Katey nyo at walang tigil na naman nga ang aking bunganga kakadaldal kung ano na naman ang aking sinabi. Pagpasensyahan nyo na dahil nga dumating na naman ang aking mga bayarin at tignan nyo, nagsabay-sabay na naman. At heto nga guys, paluto na ito. Lalagyan nga lang natin ng tinola tapos papakuluan lang natin ng saglit. Yun lang guys for tonight's video. Thank you for watching and follow for more. Don't forget to like and share. Guys, pasubscribe ako sa aking Y C. Thank you. Bye-bye. Mwah.